Sa halos limang dekada, ang daigdig ay namuhay ng puno ng pangamba. Walang formal na deklarasyon ng digmaan, walang pandaigdigang pananakop. Ngunit ang banta ng pagkagunaw ng daigdig ay totoo. Ito ang Cold War, isang tunggalian ng mga ideolohiya na puno ng pang-eespiya, mga proxy wars, arms race, at paunahan makarating sa kalawakan. Isang pandaigdigang labanan na naglagay sa kaligtasan ng daigdig sa peligro. Formal na nagsimula ang Cold War pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ang alyansa ng United States of America at ng Union Soviet of Socialist Republics ay agarang gumuho kasing bilis ng pagbagsak ng Nazi Germany na sabay nilang tinalo. Bago pa man ang mismong pagbagsak ng Germany, lumitaw na ang tensyon sa pagitan ng dalawang dambuhalang bansa sa mga pagpupulong nila na naganap sa Yalta Conference at Potsdam Conference. Bagamat nagkaisa sila sa pagpapabagsak sa Germany, nagbanggaan ang U S A at U S S R sa isyu ng kinabukasan ng Europa, partikular na sa Eastern Europe. Ninais ng U S S R na gamitin ang mga resources ng bansang kanilang pinalaya para sa pagbangon ng kanilang sariling bansa. Nais din nilang bumuo ng isang buffer zone ng mga bansang komunista sa Eastern Europe bilang proteksyon kung sakaling muling magkaroon ng digmaan sa Europa. Para naman sa U S A, nais nilang magtatag ng mga nagsasariling bansa sa Europa na yumayakap sa ideolohiya ng demokrasya at free trade na labis na makatutulong sa pagpapalaki ng kanilang ekonomiya at impluwensya. Sa madaling sabi, ang parehong panig ay nais kontrolin ang Europa para sa kanilang sariling interes. Lumabas ang U S bilang simbolo ng capitalist democracy na nagsusulong ng malayang kalakalan. Ang U S S R naman ay kumakatawan sa komunismo at authoritarianism na may sentralisadong ekonomiya at iisang partido. Dahil sa pagkakaibang ito sa ideolohiya ng dalawang pinakamalakas na bansa makalipas ang World War Two, tumaas ang tensyon sa daigdig at nalagay sa kapahamakan ang kapayapaan. Nagsimula ang U S S R na magtatag ng mga rehimeng komunista sa silangang Europa tulad ng sa Poland, Hungary, Czechoslovakia at Romania. Sa pamamagitan ng puwersa, pananakot at mga dayaan sa eleksyon, ginawang mga satellite estate ng U S S R ang mga bansang ito. Inilarawan ni Winston Churchill ang pangyayaring ito na "An iron curtain has descended across Europe," kung saan ang kortinang ito ay ang U S S R. Bilang tugon, bumuo ang Estados Unidos ng containment policy upang hadlangan ang pagkalat ng komunismo sa buong Europa.
Noong nineteen forty-eight, inilunsad ng Estados Unidos ang Marshall Plan, isang tulong pinansyal na umabot ng thirteen billion dollars para sa muling pagbangon ng mga bansang Europeo, partikular na ang Great Britain, France at Germany. Layunin ng planong ito na paangatin ang ekonomiya ng kanlurang Europa. Sa ganitong paraan, muling babalik ang lakas ng mga bansang ito at makatutulong sa U S A para pigilan ang pagkalat ng komunismo. Bilang tugon, nilikha ng U S S R ang Molotov Plan upang lalo pang itali ang mga ekonomiya ng Eastern Europe sa pamumuno ng Moscow. Gamit ang Soviet resources, nagsimula din sila ng rehabilitation sa mga bansa sa silangang Europa. Gayunpaman, kapalit ng mga tulong na ito, hindi po pwedeng makipagkalakalan ang mga bansang kanilang tutulungan sa U S A at mga kaalyado nito. Sa ganitong paraan, magiging dependent ang mga bansa sa silangang Europa sa tulong ng komunistang U S S R. Noong nineteen forty-nine, nabuo ang North Atlantic Treaty Organization o NATO, isang alyansang militar na pinamumunuan ng U S A upang harapin ang bantang dulot ng komunismo. Sinalihan ito ng marami sa mga dating Allied Forces ng World War Two. Bumuelta ang U S S R sa pamamagitan ng pagtatatag ng sarili nitong alyansa, ang Warsaw Pact of nineteen fifty-five. Nagtipon-tipon ang mga bansang komunista sa ilalim ng Soviet Union. Sa puntong ito, formal nang nahati ang daigdig sa dalawang ideolohiya, ang kapitalismo at komunismo. Ito na nga ang Cold War. Naging pangunahing frontline ng Cold War ang bansang Germany. Ang kanlurang Germany o ang Republic of Germany ay yumakap sa kapitalismo at demokrasya, habang ang silangang Germany naman o ang German Democratic Republic ay naging komunistang estado na kontrolado ng U S S R. Ang lungsod ng Berlin, bagamat nasa loob ng silangang Germany, ay nahati din sa dalawang sektor. Ang West Berlin na nasa impluwensya ng Western Allies at ang East Berlin sa kontrol ng Communist Bloc. Noong nineteen forty-eight, pinutol ni Stalin ng U S S R ang lahat ng land route papasok ng kanlurang Berlin para gutumin at paalisin ang mga puwersang Amerikano at kaalyado sa lungsod. Ngunit sa halip na umatras, pinasimula ng Estados Unidos at ng Great Britain ang kahangahangang Berlin Airlift. Sa loob ng labing isang buwan, walang tigil na lumipad ang mga eroplanong Amerikano at British para magdala ng pagkain, fuel at iba pang supply sa mahigit kumulang dalawang milyong tao sa lungsod. Nabigo si Stalin sa kanyang balak at napilitang abandonahin ang blockade ng kanlurang Berlin. Ang Berlin Airlift ay tinuturing na isang napakalaking tagumpay para sa Western Allies. Kaya naman, itinuturing nila itong kanilang pinakaunang panalo.
Ang Cold War ay tinawag na Cold War dahil sa kawalan ng direktang sagupaan sa pagitan ng mga Amerikano at Sobyet sa labanan. Gayunpaman, hindi ito nangangahulugan na naging bloodless o mapayapa ang tunggaliang ito. Bagkus, sila ay nagharap sa ilang mga proxy wars kung saan kanilang sinuportahan ang mga magkakaaway na bansa o kampo para sa kanilang ideolohiya. Isa na dito ang Korean War. Matapos ang World War Two, hinati ang Korea sa thirty-eight parallel. Ang Hilagang Korea na nasa ilalim ng Soviet Union, habang ang Timog Korea naman na suportado ng Estados Unidos. Noong June twenty-five, nineteen fifty, nilusob ng North Korea ang South Korea. Bilang tugon, pinangunahan ng U S A ang isang puwersang pangkapayapaan ng United Nations upang ipagtanggol ang South Korea. Dinurog ng pinagsamang U N Forces at South Korea ang mga North Korean pabalik sa kanilang teritoryo. Sa kasamaang palad, hindi ganap na natalo ang North Korea dahil sa pagpasok ng China. Noong October nineteen fifty, milyon-milyong mga battle-hardened at veteranong sundalong Chino ang tumawid ng Yalu River papasok ng North Korea. Isa itong napakabrutal na digmaan. Napakaraming sibilyan ang nasawi, maraming bayan ang ganap na nawasak, at milyon-milyon ang nawalan ng tahanan at kabuhayan. Sa kabila ng napakaliit na battlefield, tinatayang aabot sa dalawa hanggang three point five milyong katao ang nasawi sa digmaan at milyong-milyong iba pa ang nasugatan, permanenteng nasira ang katawan at nawalan ng kabuhayan. Nananatiling hati ang Korea hanggang sa kasalukuyan, testamento sa mga epekto ng Cold War sa kasalukuyang panahon. Isa sa pinakamalagim na paglalabanan noong Cold War ay ang pagpapadamihan ng armas ng U S A at U S S R na nakilala bilang the Arms Race. Sa tunggaliang ito, masasabi na tunay na nalagay sa alanganin ang lahat ng buhay sa daigdig. Noong nineteen forty-nine, matagumpay ang U S S R na pasabugin ang kanilang kauna-unahang atomic bomb na siyang nagwakas sa monopolyo ng Estados Unidos sa mga nuclear weapon. Dahil dito, nagsimulang magparamihan at magpalakasan ng nuclear weapon ang dalawang panig sa pag-asang matatakot nila ang kanilang katapat. Sa kasamaang palad, hindi ito ang nangyari. Pagsapit ng nineteen fifties, pareho nang nagpo-produce ng hydrogen bombs ang U S at U S S R. Mga nuclear weapons na daan-daang ulit na mas malakas kaysa sa atomic bomb na ibinagsak sa Hiroshima at Nagasaki. Ito ay nagbigay daan sa doktrinang tinatawag na Mutually Assured Destruction o M A D na nangangahulugang anumang nuclear attack mula sa magkabilang panig ay magdudulot ng ganap na pagkawasak sa kanilang dalawa. Ito'y dahil kung titira ng nuclear weapon ng U S A, siguradong gaganti ang U S S R na magreresulta sa kamatayan ng dalawang bansa.
Sa U S A, malalim ang naging epekto ng mga nuclear weapons sa kamalayan at mindset ng publiko. Nagkaroon ng mga civil defense drill sa mga paaralan at marami ang nagtayo ng fallout shelters sa kani-kanilang mga bakuran. Naging sentro ng kultura ang takot sa The Bomb na lumitaw sa mga pelikula, aklat at maging arkitekturang Amerikano. Sa panig naman ng U S S R, bagamat isinusulong ng Soviet propaganda na mas malakas ang kanilang bansa sa U S A, ang mga mamamayan ay nabuhay din sa pangamba ng isang posibleng surprise nuclear attack mula sa kanluran. Ang parehong lipunan ay nabuhay sa ilalim ng anino ng isang pandaigdigang extinction na maaaring maganap dahil lamang sa isang miscalculation o isang aksidente. Hindi nagtagal, ang Cold War ay hindi na lamang sa daigdig kung saan maging ang outer space ay naging battlefield din ng U S A at U S S R. Nagpaunahan ang dalawang bansa sa pagpunta sa kalawakan at gamitin ito sa kanilang pansariling interes. Ito na nga ang tinatawag nating The Space Race. Noong nineteen fifty-seven, pinalipad ng U S S R ang Sputnik, ang kauna-unahang artificial satellite na umikot sa daigdig. Lubos itong ikinabahala ng mga Amerikano. Ito'y nangangahulugan na lamang ang mga Soviet pagdating sa space technology laban sa kanila. Bukod dito, ipinakita din nitong may kakayahan na ang mga Soviet na magpadala ng missile sa kalawakan na posibleng gamitin para atakihin ang Soviet territory. Sa panahong ito, umaasa lamang ang U S A sa isang maliit na research agency na tinawag na National Advisory Committee for Aeronautics o NACA. Ang tagumpay ng Sputnik ay naging alarma sa Estados Unidos. Kaya naman, kanilang itinatag ang National Aeronautics and Space Administration o NASA noong nineteen fifty-eight upang pamunuan ang mga pinagsama-samang programa ng mga Amerikano ukol sa space exploration. Noong nineteen sixty-one, naging kauna-unahang tao sa kalawakan si Yuri Gagarin ng U S S R. Isa na namang malaking tagumpay para sa mga Soviet noong space race. Sa ikalawang pagkakataon, muling natalo ng U S S R ang mga Amerikano. Ngunit noong nineteen sixty-nine, matagumpay na nakapaglapag ang U S A ng tao sa buwan sakay ng Apollo eleven. Ang Soviet Union, bagamat meron ding moon landing program, ay nabigong makasunod dahil sa technological gap at suliranin sa pamahalaan. Kaya naman, ang moon landings ni Neil Armstrong ang nagmarka ng U S victory sa space race. Noong dekada sesenta, libo-libong citizen ng East Germany ang tumatakas patungo ng kanluran sa pamamagitan ng pagtakas sa West Berlin.
Marami sa mga taong ito ang nais takasan ang buhay sa ilalim ng Communist Bloc na inilarawan na kulang sa kalayaan, mababa ang antas ng pamumuhay at ekonomiya, at kawalan ng privacy dahil sa pang-eespiya ng Stasi, ang secret police ng East Germany. Sa kabilang banda, ang West Germany ay ganap na kabaligtaran kung saan mayroong malayang lipunan at masiglang kabuhayan ang mga citizen. Upang pigilan ang pagtakas ng mga mamamayan nito, nagpasya ang pamahalaan ng East Germany sa tulong na rin ng U S S R na itayo ang Berlin Wall. Sa loob lamang ng isang gabi, nagtayo sila ng isang malaking pader na pumapaligid sa buong East Berlin na puno ng barbed wire, watchtower at mga gwardya. Meron ito mga death strip o kapirasong bakanteng lupa na binabantayan ng mga armadong sundalo. Meron din ito mga floodlight upang madaling makita ang sinumang nagtatangkang tumakas. Sino mang tao na mahuling nasa death strip ay agarang babarilin. Ito ang naging pinakamalinaw na simbolo ng Cold War, ang konkretong manifestasyon ng paghahati ng silangan at kanluran. Sa buong kasaysayan ng pader, tinatayang aabot sa two hundred na mga katao ang nasawi habang sinusubok na tawirin ang Berlin Wall. Noong nineteen sixty-two, ang Cold War ay muntikan nang mauwi sa isang ganap na digmaang pandaigdig dahil sa isang insidente. Ito ang Cuban Missile Crisis. Nang taong ito, natuklasan ng U S spy planes ang pagtatayo ng U S S R ng mga nuclear missile site sa Cuba, isang bansang one hundred forty kilometers lamang ang layo mula sa Florida. Labis na naalarma ang U S government sa isang Soviet missile base na napakalapit sa kanilang teritoryo. Agarang humingi ng aksyon ang U S President na si John F. Kennedy at nagdeklara ng naval blockade upang pigilan ang pagdating ng mga karagdagang armas sa Cuba. Sa loob ng labing tatlong araw, nabalot ng matinding tensyon ang daigdig. Inakyat ng Estados Unidos ang military alert nito sa DEFCON two, ang pinakamataas na antas bago ang mismong digmaan. Nakaalerto ang mga submarino, bomber at missile silo ng parehong panig kung saan handang-handa na silang pakawalan ang kanilang mga nuclear weapon sa isang mensahe lamang. Sa kabutihang palad, nanaig ang malamig na mga ulo ng mga lider at nagkasundo ang mga bansa. Umatras si Nikita Khrushchev ng U S S R at pumayag na tanggalin ang mga missile sa Cuba, kapalit ng pangakong hindi sasalakayin ng U S A ang kanilang kaalyado. Bukod dito, isang lihim na kasunduan din ang nabuo kung saan pumayag ang mga Amerikano na alisin ang kanilang mga nuclear missile sa Turkey.
Isa itong malaking tagumpay sa diplomasya. Bilang resulta, nagpagawa sila ng direktang hotline sa pagitan ng Washington at Moscow upang maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan. Ito ang Red Hotline kung saan maaaring mag-usap ng direkta ang leader ng Soviet Union at ang presidente ng mga Amerikano. Isa pa sa madudugong proxy war na pinaglabanan ng U S A at U S S R ay naganap sa Timog Silangang Asya. Ito ang Vietnam War. Bago pa man mangialam ang Estados Unidos, may nagaganap ng digmaan sa Vietnam. Ito ang First Indochina War. Matapos talunin ng mga Vietnamese ang mga French sa Battle of Dien Bien Phu, pansamantalang hinati ang bansa sa Hilaga at Timog sa pamamagitan ng Geneva Accords. Ang Hilaga ay pinamunuan ng mga komunista sa ilalim ni Ho Chi Minh, habang ang Timog Vietnam naman ay pinamunuan ni Nguyen Van Thieu na suportado naman ng mga kanluraning bansa. Sa parehong taon, isang eleksyon ang inaasahang maganap para pag-isahin ang North and South Vietnam. Sa kasamaang palad, hindi ito naituloy at muling nagkagulo sa rehiyon. Labis itong ikinatakot ng mga Amerikano. Sa panahong ito, naniniwala ang U S A sa tinatawag nating domino theory. Kung sakaling mahulog ang Vietnam sa komunismo, malaki ang tsansa na susunod na rin dito ang mga karatig bansa nito kagaya ng Laos, Cambodia, Thailand at maging Pilipinas. Agarang nagpadala ang U S A ng milyon-milyong dolyar, military advisors at kinalaunan mga sundalo para suportahan ang South Vietnam. Nauwi ito sa isang madugong digmaan na nakilala bilang Second Indochina War o mas kilala bilang Vietnam War. Sa kabila ng lahat ng teknolohiya at lakas militar, nalagay sa alanganin ang posisyon ng mga Amerikano sa Vietnam. Milyon-milyong dolyar at libo-libong sundalo ang ibinuhos ng mga Amerikano sa Vietnam, ngunit bigo silang matalo ang kanilang mga katapat. Bagamat hindi kayang sumabay ng mga North Vietnamese sa harapang labanan, bumabalik lamang ang kanilang mga guerrilla fighters kapag umalis na ang mga Amerikano sa battlefield. Sabi ng ilang military strategists, may hahalintulad ang Amerika sa isang aso na pinuputakti ng napakaraming garapata. Kahit anong malakas na kamot ang gawin nito, muli lamang bumabalik ang mga garapata para kagatin ito. Napakatindi ng pinsalang hatid ng digmaan sa Vietnam. Humigit kumulang dalawang milyong sibilyan, isang milyong sundalong komunista, at higit fifty-eight thousand na mga sundalong Amerikano ang nasawi.
Nasira naman ang milyon-milyong ektarya ng kagubatan sa Vietnam at Laos dahil sa paggamit ng U S A ng napalm at Agent Orange. Sa Amerika, bumuhos ang protesta laban sa giyera kaya naman napilitan ang mga Amerikano na ipasa na ang labanan sa kanilang kaalyadong South Vietnam. Sa kasamaang palad, hindi kakayanin ng kanilang mga kaalyado na ipagpatuloy pa ang labanan. Noong nineteen seventy-five, bumagsak ang Saigon, ang kapitolyo ng South Vietnam sa kamay ng mga komunista. Dito na nagtapos ang digmaan. Pinag-isa ang Vietnam sa ilalim ng pamahalaang komunista kung saan nag-iwan ito ng napakalaking itim na marka sa record ng U S military at mindset ng mga Amerikano. Muli lamang mababalik ang kanilang military confidence sa pagpasok ng nineteen ninety-one ng kanilang talunin ng Iraq sa First Gulf War. Isa pang mukha ng Cold War ay ang pang-eespiya o espionage. Ang C I A o Central Intelligence Agency ng U S A at ang K G B o Komitet Gosudarstvennoy Bezopasnosti ng U S S R ang naging pangunahing sandata sa labanan ng impormasyon, panlilinlang at psychological warfare. Ang C I A ay responsable sa pangongolekta ng mga impormasyon, lihim na operasyon, at pagpapatalsik sa mga lider ng mga bansa na pinaghihinalaang komunista o maaaring kumampi sa mga ito. Halimbawa, pinasimula ng C I A ang kudeta sa Iran noong nineteen fifty-three at sa Guatemala noong nineteen fifty-four. Sa mga kudetang ito, pinatalsik ng C I A at kanilang mga kasabwat ang mga progresibong lider na palagay nila ay kakampi sa mga komunista sa hinaharap. Maging sa loob mismo ng Amerika, nagsagawa din ang mga operatiba ng C I A ng mga operasyon laban sa mga American citizen na pinaghihinalaang subversive. Samantala, ang K G B ay nang espiya sa buong mundo upang protektahan ang interes ng U S S R. Isa sa pinakatanyag nitong operasyon ay ang Operation Ryan, isang programang naglalayong tuklasin kung may binabalak na nuclear strike ang Amerika. Bukod dito, sinuportahan din ng U S S R ang mga rebolusyonaryong kilusan sa Latin America, Africa at Asia, kagaya ng ginagawa ng U S A. Ang mga labanang ito sa anino ay hindi makikita sa mapa, ngunit ito ay matinding labanan ng talino, panlilinlang at propaganda. Pagsapit ng dekada setenta, parehong pagod at gastado na ang U S A at U S S R. Parehong nahaharap sa krisis sa ekonomiya at protesta ang dalawang bansa dahil sa kanilang mahabang pangingialam sa iba't ibang proxy war at pag-sponsor sa hindi mabilang na mga bansa at kaalyado. Kaya naman, napasok ang daigdig sa tinatawag nating detente. Isang panahon ng panandaliang kapayapaan at pagbaba ng tensyon sa pagitan ng U S A at U S S R.
Noong nineteen seventy-two, binisita ni Pangulong Richard Nixon ng U S A ang China at U S S R. Sa China, ito ang kauna-unahang pagbisita ng isang U S President sa isang komunista at dating kaaway na bansa. Sa U S S R naman, lumagda sila ni Brezhnev sa SALT one o Strategic Arms Limitation Talks na may layuning pigilan ang pagdami ng nuclear weapon sa daigdig. Sinundan ito ng SALT two noong nineteen seventy-nine kung saan sinubok ng mga lider ng parehong bansa na bawasan hindi lamang ang mga nuclear weapon kundi maging ang mga delivery system nito. Sa pagpasok ng dekada otsenta, ang buong Soviet Union ay naharap sa iba't ibang klase ng suliranin kagaya ng economic slowdown, mababang kalidad ng buhay, hindi maayos sa pamamahala, at lumalalang galit ng mga citizen sa pamahalaan na nabigong bigyan sila ng maayos na buhay. Sa pandaigdigang konteksto naman, labis nang napagod ang mga Sobyet sa pagpupondo sa mga militar ng iba't ibang bansa at sa pakikisangkot sa napakaraming proxy wars. Ang lalong nagpalala sa mga suliraning kinaharap ng Soviet Union ay ang multi-dimensional strategy na isinagawa ng kanilang karibal na U S A para pahinain sila. Sa pangunguna ni Richard Nixon, labis na pinataas ng U S A ang kanilang military at weapons development budget. Nagsanhi ito ng panik sa Soviet leadership at napilitan silang tapatan ang gastos ng U S A para hindi sila mapag-iwanan. Sa kasamaang palad, kumpara sa Amerika, ang ekonomiya ng Soviet Union ay mas maliit, sanhi upang halos masaid ang kanilang kaban ng yaman. Sumunod, naging aktibo din ang mga Amerikano sa pagsuporta sa mga bansang kumakalaban sa Soviet Union. Sa Soviet-Afghan War, sinuportahan ng mga Amerikano ang mga resistance group sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga armas, anti-aircraft weapon kagaya na lamang ng Stinger missile, special forces at bilyong halaga ng mga supply. Nagresulta ito sa kahiyahiyang pagkatalo ng mga Sobyet sa Afghanistan at sila'y napilitang umatras dito. Sa puntong ito ng kasaysayan, sa pagkakataong ito, nakaranas ang mga Sobyet ng pagkatalong maihahalintulad sa pagkatalo ng mga Amerikano sa Vietnam War. Sa larangan naman ng ekonomiya, nakipagtulungan ang Amerika sa Saudi Arabia at sila ay nagproduce ng mas maraming oil kaysa sa kinakailangan ng daigdig. Nagresulta ito sa pagbagsak ng presyo ng langis sa buong mundo na siya namang nagresulta sa pagbagsak ng kita ng Soviet Union na isa ding oil exporter sa Europa. Dahil sa mga salik na ito, naniniwala ang General Secretary ng Communist Party na si Mikhail Gorbachev na kung hindi magsasagawa ng malaking reforma ang pamahalaan, guguho ang Soviet Union mula sa loob. Kaya naman, kanyang ipinakilala ang polisiya ng Glasnost at Perestroika para isaayos ang Soviet Union.
Layunin ng Glasnost na dagdagan ang pagiging bukas ng pamahalaan at hikayatin ang malayang pamamahayag. Ang Perestroika naman ay nakatuon sa modernization ng ekonomiya at pagbawas ng kontrol dito ng Estado upang mapataas ang kalakalan at competitiveness ng Soviet economy. Sa kasamaang palad para sa Soviet Union, ang mga pagbabagong ito ay nagbigay laya din sa mga matagal ng hinaing ng mga mamamayan ng silangang Europa at sa loob mismo ng kanilang bansa. Nang makatikim ng kalayaan ang mga citizen ng Eastern Europe, hindi na nila ninais pang mapasailalim sa kontrol ng mga komunista at agarang nagtungo sa mga kalye para humingi ng kalayaan. Sa madaling sabi, nang makatikim ng kalayaan ang mga tao, hindi na sila papayag na maging alipin muli. Isa-isang bumagsak ang mga pamahalaang komunista ng mga bansang kabilang sa Warsaw Pact, kagaya ng Poland, Hungary, Czechoslovakia, East Germany, Bulgaria at Romania. Sa loob naman ng mismong U S S R, ang mga Asiatic republics na kabilang dito kagaya ng Kazakhstan at Uzbekistan ay nilamon din ng mga protesta at kinalaunan ng mga rebolusyon. Sinubukan ng mga konserbatibong opisyal ng Moscow na pigilan ang mga reforma ng pamahalaan sa pamamagitan ng isang kudeta noong August nineteen ninety-one. Ang mga hardliner na ito mula sa hanay ng militar, K G B at Communist Party ay natakot na winawasak ng Glasnost at Perestroika ang Soviet Union. Ipinahuli at ipinakulong ng mga ito si Gorbachev sa kanyang bakasyonan sa Crimea at sila ay nagdeklara ng state of emergency. Sinundan ito ng pagpapadala ng mga tangke sa Moscow upang kunin ang kapangyarihan ng pamahalaan. Ngunit nabigo ang kudeta sa loob lamang ng tatlong araw dahil sa malawakang pagtutol ng mga Soviet citizen at matapang na pagtindig ng Russian President na si Boris Yeltsin kung saan tumayo siya sa ibabaw ng isang tangke sa labas ng Russian Parliament at nanawagan sa mga tao at militar na labanan ang kudeta. Ang kabiguan ng kudeta ay lubusang nagpabagsak sa suporta sa Communist Party at nagpabilis sa tuluyang pagbagsak ng Soviet Union. Noong December twenty-five, nineteen ninety-one, matapos ang ilang buwang unti-unting pagbagsak ng pamahalaan at paglaya ng mga republikang bahagi ng Soviet Union, formal na nagbitiw sa kapangyarihan si Mikhail Gorbachev. Sa isang malungkot na talumpati sa telebisyon, inamin niya na ang bansang sinubukan niyang baguhin ay hindi na maaaring panatilihing buhay. Ang desisyon na buwagin ang Soviet Union ay sabay-sabay na napagkasunduan ng mga pinuno ng pinakamalalaking republika ng U S S R na kinabibilangan ng Russia, Ukraine at Belarus nang sila'y pumirma sa Belavezha Accords. Kinagabihan ding iyon, ibinaba ang pulang bandila ng Soviet Union mula sa Kremlin sa huling pagkakataon at pinalitan ito ng bandila ng Russian Federation. Ang simbolikong pagbababa ng watawat ng Soviet Union ay nagsimbolo rin na sa wakas, tapos na ang Cold War.
Binago ng Cold War ang mukha ng daigdig. Marami sa mga pamana, issue at maging suliraning kinaharap ng daigdig sa ngayon ay masasabi nating nag-ugat pa dahil sa tunggaliang ito. Ang NATO ay buhay pa rin sa kasalukuyan at naging mas malawak pa. Sa kasamaang palad, ang mga nuclear weapon na nabuo noong Cold War ay nananatiling banta pa din sa kaligtasan hanggang sa kasalukuyan. Patuloy pa rin ang tensyon sa pagitan ng mga kanluraning bansa, Russia at maging China. Ang mga aral ng Cold War ay nananatiling mahalaga sa kasalukuyan, na sa panahon ng matinding tensyon, maaaring manaig ang diplomasya. Ngunit, paalala rin ito na ang kapayapaan ay hindi basta-basta nakakamtan. Ito ay pinangangalagaan dapat araw-araw. Kung naghahanap pa kayo ng video na mapapanood na may kinalaman sa Cold War, nais kong irekomenda sa inyo ang ating episode ukol sa Vietnam at Afghan War. Mapapanood nyo ng buo ang mga episode na ito sa ating channel. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating aralin at pahalagahan ang kasaysayan.